Magandang gabi, mga kabartudis. Dito man naman po tayo. Ito po yung mga ipapakita ko sa inyo ang ating mga nakuha na mga mutya, <clears throat> panumbalik at dalawang niyog na kakaiba. Isang mata at meron ding magkarugtong po yung mata na nagiging isa na po yung mata niya. Kaya ito yung mga kabartudis ang mga ipapakita natin na may mga bisa ng mga mutya. At saka ito'y may mga gabay rin ito. Ito may maraming kulay. Kulay puti, berde at itim. May kulay din siya na gray. Ito magandang klaseng mutya. At ito ay dami itong naghahanap. Ito ay ginagamit po ito sa negosyo. Ito may mga butas. Ayan, isa, dalawa, tatlo, tatlo, apat, lima, anim. Ito po ay may mga bertud. May bertud po ito sa negosyo. Tapos sa mga masamang elemento, ito ay pangontra din ito sa kanila. Mabisa, mabisang gamit. At ito ay ahas. Ahas na nagiging bato. Ayan. Yan pong ahas na nagiging bato. Ito ay mabisa. Mabisa ito sa Pag kayo po ay nasa dagat, kahit mamingwit kayo, di kayo aanuin ng mga mababangis na mga malalaking isda. O di kay kahit walo-walo, di kayo malalapitan ng mga ahas sa dagat. At kahit sa gubat kayo, di kayo malapitan ng mga masamang elemento o masamang espiritu. May lagpasan din ito, may butas. Ito naman ang nakuha natin. Ito ay tawag dito. Ang tawag nito ay takinis na panumbalik, tagubalik. Ito ay ginagamit sa pang-espiritual. Gamit ito na kinakarga sa mga garapa. Ay may mga bisa po ito sa pangontra. Ito ay panumbalik. Pwede mo maibalik sa mga kalaban mo yung mga ginagawa nila. Ito may tawag dito na rebuelta. Pangrebelta sa mga kalaban. Ito mabisa. Ayan. Ayan po ay panumbalik. Ito naman ang mutya natin na may gabay. Ayan o. Makikita nyo talaga yung marami po siyang gabay. Ayan, marami po siyang gabay. Mga kakaibang para po siyang 3D na makikita mo. Ayan o. Turo natin ah. Kung makita nyo po kung anong tinuturo ko sa inyo. Kuha tayo ng ano, ng ituturo natin. Kung ano lang, ito yung mata na to, ilong at saka bibig. Yan po ay may mga gabay. Yan, nakatingin siya oh. Yan, yung mata niya. Parang tinitingnan niya po yung ito. Ito, madami po siyang muka. Daming gabay. Sa isang bato, maraming gabay. Ayan po. Napakabisa po ito na gamit. Ayan, madami pong ano, madami po siyang, ayan oh, ito yung mukha oh. <clears throat> Pakita ko nyo sa inyo. Ayan oh, ito yung mata niya oh. Yan yung mata. Yung ito naman yung ilong. Yung ilong niya ito. Ito yung biguti, yung puti na biguti oh. Puti na biguti to. Tapos ito, para po itong buhok na puti.
Tapos ito, may mukha naman. Yan, ito, tinitingnan yung duwende. Ayan oh, klarong-klarong yung mata niya oh. Yan. Klarong-klaro. Sa malayuan po. Klarong-klaro na duwende. Dami po siyang gabay. Ayan mga kabertudes. <clears throat> Ito yung nakuha natin na pumulupot, nakatali-tali po. At ito ang kawayan na tinalian po ng baging. Ito naman ay may mga bertod na pwede ito sa panumbalik sa mga ano, mga masamang esperto, panumbalik. At ito ginagamit din ito sa mag-asawa na di kayo magkahiwalay. Yan. At pwede ito sa tawag ng gayuma. Pero wag muna natin yung pakialaman yung mga ganyan. Ay, pero ito talagang sa mag-asawa na di kayo magkahiwalay. Ito, sinasangkap ito sa langisan. Mga langis kagaya yan. Yan, kung kayo po ay nakulam o nabarang o di kay nalumay o nagayuma. Itong ginawa natin para pangtanggal po sa sumpayan. Ito yung mga garapa. Dami pong sangkap sa loob. Ayan. Dami po yung mutya sa loob. Ito naman ang ipapakita ko sa inyo. Ito yung bao na ipakita ko lang sa inyo. Ito yung bao na isang mata. Yan yung bao ng isang mata. Kakaiba yung ano niya. Masilaw. May bertud talaga ito. Malayuan okay naman. Pero pag malapitan po siya, napakasilaw. Yan po. Yan, maganda. Ito yung ano niya. Ito yung isang mata. Masilaw talaga.
Ayan, ito yung isang mata yung nakuha natin. Ito yung pares, yung puwet. Pero ito, ipakita ko sa inyo, isang mata po siya, pero yung dalawang mata ay nagkarugtong. Nagkarugtong po siya, ayan, no, nahati. Ito yung bibig, ito naman yung mata. Yung dalawang mata nagiging isa na po sila. Pero bihira lang kayo makakuha at bihira lang kayo po makakita ng, ayan o, nagkarugtong yung mata. Yung dalawang mata, nagiging isa na po sila. Ayan o, sa gitna na po yan. At kalabanan yung dalawang mata, dito po, isa yung mata, dito, isang mata. Hindi po magkalapit, pero ito bihira lang kayo makakita talaga ng ganito. Ayan o. Pag sa malapitan natin, iba yung aura niya. Ayan, pag malapitan natin, umiiba yung kulay. Ito yung karugtong ng bao natin. Tingnan natin sa loob. Ito. Pero ito kanina medyo malakas ito. Yung, ayan oh, malakas po yan oh. Malakas talaga yung ano niya. Tapos ito, ayan oh. Ayan, hindi gaano po yung lakas niya. Hindi kagaya nito. Hindi kagaya nito pag malapitan na, ayan oh. Hindi talaga makikita, ayan oh. Pag malapitan natin, ibig sabihin ay gumagana yung tagabulag. Ito, iba din. Pero bihira lang tayo makakita ng mga ganito. Super ganda. Pero gagawin pa rin natin to. Gagawin po natin ng pangontra. At ito, gagamitin natin na ano po siya, kwintas. Yan po. Ayan. Medyo malakas yung ano, aura ng mga mutya na ito. Ayan.
Ayan mga kabertudes, ayan lang muna yung papakita natin sa inyo ang mga aking nakalap na mga mutya. At ito yung bao na super ganda. At tagabulag, may tagabulag talaga. May tagabulag talaga siya. Ayan, iba talaga yung bao na isang mata. Pero ito, pag malapitan natin, hindi po siya na ano ang tawag, umiilaw. Umiilaw konti lang, pero ayan oh, kahit malapitan natin, iba yung kulay. Kaysa dito, ayan oh. Lapitan natin oh. Iba talaga ito. Ayan oh. Napakabisa talaga ito. Ayan. Ayan po mga kabertudes. Ayan oh. May ano talaga, may mga gabay. Kakaiba. Ayan mga kabertudes, yun lang. Shoutout muna tayo sa mga kabertudes natin, mga viewers natin, mga subscriber natin. At maraming maraming salamat sa mga nagsusubaybay sa ating channel. Steve Mutya. Happy New Year sa inyong lahat. Advance po sa inyong lahat. Happy New Year. Shoutout kay Madam Katis Closer, Ginaline Sigwa, Ria Parulan, Nanay Sue, Mergin Alberto, Core Heart, Muni, Alexandra Chanel, Mickey at Leo, Ricky, Director Ricky, sino pa? Si Jacob, shoutout kay Al Lagsaan, shoutout sa kay Torno Mix Vlog, shoutout kay Agari Vargas, shoutout. Shoutout sa kay Tita Vargas, shoutout din sa kay Jarok Adlimaw, kay Spark Galban, sa kapatid ko Tumusang Leo Ari the Hunter, shoutout. Shoutout sa kay Agimat, Agimat ni Paraon, shoutout sa mga supporters niya. Shoutout kay Commander Bangkay, John Wayne Galino, Rosemary Galino, shoutout. Shoutout po sa mga kabertudes natin, sa kay Sonia Amano, shout out. Shout out sa kay Fidel Servito, kay Hon Manicol, Beige Nguyen, shout out. Shout out sa kay <clears throat> sino pa dyan? Torno Mix Vlog, shout out kay Joseph Gibara, shout out. Shout out sa kay Robert Dador, shout out. Shout out din sa mga kabertudes natin, sa mga manggagamot at saka sa mga antingero, antingera natin. Shout out po sa inyong lahat. At Happy New Year. Yan lang muna. Paalam muna tayo at sa magkita-kita lang po tayo sa next year 2024. Sana pagpalain kayo at biyayaan kayo ng masaganang buhay at walang sakit at mabigyan kayo ng maganda na pamumuhay at ang iwas sa mga sakit, iwas disgrasya at pagpalain kayong lahat, mga kabertutis natin. Sa kay ano, shoutout nga pala kay Lailani Flores. Shoutout na lang sa mga ano natin, kay Manuel, shoutout sa kay Romel Diduro, kay Iris Timbang Reyes, Lizel Nuniel, Israel Alibutdan, Sherwin Kimba, kay Junicio Adolfo Mendoza, shout out. Shout out sa kay Siriaco Chavez, shout out kay Victoria Noblisa, shout out. Shout out kay Tilma Ramos, Kia Umbo, Aisa Umbo, kay Hermino Infante, shout out kay Jade Lagto, kay Joel Charlie, kay Charlie Gabriel, Dominico Chan, G. Iwaw, shout out kay Amor Solo Grando, kay Bani, Nestor Tubong Banwa, sa kay Mary Usay, shout out, Rick Balakit, Sharipa ABP, shout out, Rumi Adi Sor, shout out kay Mergin Ernie, Kent Duri, shout out kay Bitan Eduardo Cano, Dan Rimo May, shout out kay PF Acero, kay Ceres Gia, kay Jerome Calao, Muhammad Untong, shout out. Bob Clinton Fernandez Kiblat, shout out. Kay Dunin, shout out. Dima Bibas, shout out. Analisa Naldo, Dante Exia, Jusel Kayog, shout out. Kay Apolio Landicho, Tuto Roli Dilatado, shout out. Kay Rolando Palarcon, Palyarcon, Jaime Cinco Santiago, shout out. Emil Kabuang, kay Jocelyn Estapia, Juan Villanueva Togle, shout out. Ay, shout out na lang sa lahat. Arlene Pascual Costoy, shout out. Kay Maribel Berial Rubia, shout out. Toto Gumis Arais, shout out. Kay Parinad sa Arancilio, shout out. Ayan, kay Edgar Flaminian, shout out. Ayan. Shout out na lang po sa lahat. Magandang gabi. Happy New Year in advance. Paalam muna tayo. Yun lang muna yung ano natin. Sa susunod na video natin. Paki ano na lang po, wag niyo po i-skip yung ads natin kung manonood kayo. Maraming salamat. At paki-follow, paki-subscribe, at paki-share na lang po sa mga kaibigan natin dyan, sa mga subscriber natin, mga viewers natin. Maraming salamat. God bless.